Perennially, yung sa Northern Luzon umaabot ng 39, 40 talaga. Preliminarily, ang forecast ng PAGASA, Ina, sa Metro Manila is yung 36.5, mga ganon, around that temperature. Pero Celsius pala to kasi nasa Canada ka.
Yeah. Yeah, <laughs> it's okay.
<laughs> Oo. Pero kasi hindi pa kasama dun yung alinsangan, yung humidity, at saka kasi yung iba't iba kasi yung gauge niyan eh. So kung mainit sa isang tao yung temperature, pwedeng okay pa naman sa iba. So hindi pa naka-factor in. Pero dun sa thermometer, pwedeng umabot ng 36.5 to as high as 40. Titingnan pa natin. Pero yun nga, hindi pa kasama dun yung, di ba sa mga cellphone may nakikita tayong, ano bang tawag doon? Yung real, Ayon, feels like.
Feels like, ganun ba?
So hindi pa kasama yun. So even if the thermometer registers 36.5, yung mafe-feel natin baka mas mainit pa. Kasi nga rin, hindi lang dahil sa El Nino, kundi papasok na rin yung summer season dito sa Pilipinas.